Dauntless. At ngayon naman po ay ako ay tatakbong muli at papunta naman po ako sa Barangay Binabalian at kita nyo naman, gabi na talaga, alas 6 pa lang or mag-aalas 6 pa lang po. At dapat kaninang umaga pa ako umalis kaso alam nyo naman ako minsan may ugali kasi ako na kapag nakita ko meron akong dapat unahin. So ngayon, mag-try lang po ako kung yung kakausapin ko nandun na po sa kanilang bahay. At tara, samahan niyo ko ngayon. Nandito na po tayo sa Barangay Lewis at ito naman po ay papunta ng dalawang way. Dito po sa right, papuntang Pamukuran, at dito naman sa left side is papunta ng Binabalian. Kaya bali shortcut na po para mas malapit lang. At nakapunta na rin po ako dun sa taong gusto kong kausapin. Babalik na lang po ako ulit sa linggo. Nandito na po ako ngayon sa aming barangay Yamot. At muli po, natapos na rin yung aking pagtakbo. At ngayon naman po, pabalik na tayong muli sa aming bahay upang makapag-ehersisyo. Maraming maraming pong salamat mga kadauntless at mag-ingat po ang lahat. At 2.56 kilometers po ako ngayon magmula po sa aming barangay Yamot. At nag-shortcut na po tayo, papasok po tayo sa Silipay na tinatawag. And then pumasok po tayo sa Luis. And then Binabalian. And then po pabalik, umikot na po tayo from Binabalian and then Palawis po. And then pa Barangay Yamot po. Pa highway na po tayo. Hanggang sa muli, maraming maraming pong salamat.